Yeah, good, alhamdulillah. See, you become white. But you become black now.
<laughs> I have a jacket for the drop.
Yeah, how are you?
Oh, wala.
Okay, ha?
Eto, okay lang.
Ano, ay kanina pa kami dito. I'm waiting maybe half an
Abe, dapat kanina pa kaming 3:30.
No, because they're late.
hour.
Because the service is late.
Ha? Wala?
Mukhang uulan eh. Ano si Wako?
Henry, go inside the toilet.
Because there is
Maybe, saan yung accommodation nyo?
Doon sa dulo.
Wala.
No, parang ano yun, parang tundo.
Ah, inside your accommodation?
Ano, balita?
Oh, ayos naman.
Sino? Si Tony.
Eh, sinama ko si Henry kasi gawa nga ng...
Si Tony kasama mo?
Hindi, naiwan doon. Gawa ng naglipat kami ng kukunin namin yung pan ni Henry.
Ah, doon sa Tobis.
Gamit, Tobis, tapos ililipat namin. Sinama ko kasi gawa nga ng dadala ng mga kwan. Eh, sinama ko na dahil gawa ng bubuhat eh.
Ah.
Tapos eh, dala pa kami ng chocolate para sa'yo.
Puta. <laughs> Yung sinasabi ko sa'yo.
<laughs> Si Sir Andres. At saka si...
Naka, ano ka ba? Video ka ba? Talagang vlogger ka pa rin, ha?
I forget your Rubiel.
Rubio. Rubio, loko-loko ka. Nakalimutin ka na.
<laughs> Vlogger ano. <laughs> Rubiel.
long time after I see you, huh?
Ito malamang, ha? <laughs>
What the schedule tomorrow?
Ayan.
Day pa yun ngayon.
With kasama ko sa work, si Boss Andres, Rubiel, and si Henry Puno,
Mabset ako. Mabset ka?
Doon kami, doon.
Allan V Vlog.
Oo, doon dulo.
But the house is now small.
Yan. Punta po kami, bumisita kami kay Sir Andres.
Keep rat.
Si Sir Andres kasi matagal namin nakasama sa work.
The house is more the bigger than our
Almost 5 years. Sama kami sa accommodation niya. Ang dating accommodation namin, taas.
Saan binaba?
Isa pa ng driver.
Ah, dapat ka lang.
Ganito.
Ito po sa Umalamang.
Oh.
Yung lugar dito, parang sa Manila,
Ang ilang restaurant, kompleto na tayo.
mga Baclaran, maraming mo dito, bahayan, maraming sasakyan. Parang kita nyo, oh. Ito mga pag maglilipat bahay ka, yan, oh. Saka kami dun sa accommodation, yung sama
Again.
Ano, palit na tayo?
namin dati sa work, sa drop.
How about the Jajal 3? Up.
Yeah.
Jajal 3 still open? Jajal 3.
Yan, oh.
New Walk.
Hindi ko na
Malapit na daw magsara.
Sabi na.
Sa Yuwak, bakit wala ba benta?
Ano na, lima na lang yung ano ngayon.
You were closed it's long time.
Hours.
Yung pati tinanggal na kaya tabi na lang sila sa malaking kwarto.
Wow. Ganda ng accommodation nila kahit maliit,
Tinanggal.
Tinanggal.
oh.
Yung?
Si Mohan.
Kahit maliit, si Boss Andres.
Si Taman.
Sama ko sa work dati, sa drop. Dito sila sa drop.
Yan kumain lugaw. Para makapaglugaw tayo.
Oh, maganda yung accommodation nila kahit pa paano.
Sensya na ha? Hindi na ako nakayanan.
Oh, di ba? Oh, anong problema, Pogi? Oo. Paano yung setup ni Pogi Andres, oh. Okay, okay, setup na kanya na. Pa si Donkey, oh. Di ba? Ba, may mga kasi po ka na. Ito pala si Berillo. Parating na si